Unstoppable Zion, mga idol, kinawawa si Banchero, Lillard, pahiya naman dito sa mga bata ng OKC, Jrue and Kristaps damang-dama na ng Boston. Paolo Banchero versus Zion Williamson, tapat ng big boy sa power forward position. Well, sa unang quarter natin, mga idol, Williamson nagparamdam agad ng maaga kay Banchero. May 6 points na agad at multiple defensive stops laban nga sa Orlando Magic players. Ginawang bata pa dito si Paolo at inagawan ng candy. Pero nakabawi naman siya dyan ng steal at the other end. Pero Z is playing like a defensive player of the year, mga idol, umabot na sa 4 steals plus this fast break dunk. At natapos nga ang quarter natin na may 26-25 na score, lamang ang Orlando Magic dito. Zion may 10 points na, Banchero 0 points naman. Second quarter natin, Joe Ingles gustong hampasin si Zion para pigilan sa fast break pero hindi umubra, naka-and one play pa. Kumulot pa nga ang mukha ni Williamson, mga idol, sa ginawa niya. Unstoppable si Zion, mga idol, dito sa unang dalawang quarter at umabot na nga siya sa 17 points. Franz Wagner na ang bumuhat sa kanyang team, mga idol, na Orlando Magic para protektahan ang lamang nila laban dito sa Pelicans. And then sa fast break dunk na ito, nakakuha ni Paolo ang first points niya. Lipat naman tayo sa ating kabilang game, OKC versus the Bucks, kung saan maagang napahiya si Damian Lillard dito sa mga batang player ng Thunder. Iwan nga siya dito kay SGA tapos nasupalpal pa ni Chet Holmgren. Pero ipinaghiganti naman siya ni Giannis after ng kanyang monster dunk na ito. Pero itong young and tough Thunder team ay pinahirapan nga ang bagong squad ng Milwaukee sa first quarter. Tinapos nila, mga idol, ito, holding an 8-point lead, 27-19. SGA at Josh Giddey combined for 15 points na. Second quarter naman natin ay patuloy lang ang magandang paglalaro ng OKC Thunder, kaya't patuloy lang din silang humawak ng kalamangan over the Bucks. And this time si Isaiah Joe naman ang nanguna sa kanila with 8 points agad sa umpisa ng quarter. At dito nga ay ang ganda na sana ng move ni Chet Holmgren around the world na si Lopez, kaso natawagan ng traveling. Damian Lillard naman, mga idol, nagtainga sa first half, no points, no field goal, 0 out of 6 sa field at credit yan sa Thunder defense. Kaya naman they are leading 59-54 after 24 minutes of playing time. 22 points for SGA at Giddey. Malik Beasley buhay na buhay naman with 17 points, 5 3-pointers. And sa last game naman natin, Boston versus New York Knicks. Abay ramdam agad ng Celtics ang magandang epekto ng dalawang bagong acquire nila na player. Jrue Holiday in 3 quarters, 10.7 rebounds, 4 assists, 2 steals. All around game, mga idol. At para naman dito kay Kristaps Porzingis, 15 points, 8 rebounds naman. Kaya't nakapagdulot yan ng much easy 28 points, 8 rebounds, 4 assists performance para nga dito kay Jayson Tatum.